Pastor Ray, dahil once saved, always saved yung aral nyo, pag sinabing once saved, always saved, sinabi mo kanina, meron ka ng eternal life. Tama, mali?
Tama.
<laughs> Huwag yung kilay. <laughs> Tama, maraming, maraming salamat. Okay. So, sangayon ka ba na ang manifestation of life eternal according sa Revelations 21:3 and 4 ay wala ng kamatayan? Wala ng kamatayan. Sangayon ka o hindi ka sangayon?
Sangayon po ako, figurative na walang kamatayan sa impyerno. Yes, katulad ng mga apostol. Pero yung physical, mamamatay pa yan. Sabi pa nga ni Jesus Christ.
Objection, Mr. Moderator.
Time stop muna. Objection. Negative. Ano yan?
Hindi nakikinig sa tanong eh. Ang tanong ko, Mr. Moderator, hindi kamatayan sa impyerno. Langit nga yung sinabi ko eh. Ulitin ko, Mr. Moderator. Kasi Hindi nakikinig ng tanong eh.
Wait lang, wait lang. Okay, so wait lang ha.
Counter.
Counter objection muna tayo.
Nasagot ko po yung categorical.
Wait lang, counter objection muna. Nakita ko na yung
Sagot ko po yung kanyang ano. So wala na pong problema siya sa aking explanation. Part of my quest answer po 'yon. So ikaw na bahala, moderator.
Dahil may eternal life ka na. Sangayon ka ba according sa Revelations 21:3 ang 4, ang may mga life eternal wala ng kamatayan? Sangayon ka o hindi ka sangayon?
Sang-ayon po ako Na hindi na mamamatay.
Sang-ayon, proceed.
Again, that is figurative at hindi po sa physical. Bakit? Yung mga apostol nakaranas or nakatanggap ng eternal life, namatay naman sila, sang-ayon ka naman. So therefore, dapat i-reconcile mo yan na hindi yan physical. Next question.
Next question.
Maraming maraming salamat dahil sangayon ka na ang mga may eternal life ay hindi na mamamatay. Kaya mo bang patunayan sa amin ngayon na isa sa inyong mga leaders of the church, Baptist, kahit sa founder ninyo na si John Smith, or yung mga sinundan mo na mga leaders na namatay na, meron ba ni isa sa mga leaders mo na hindi namatay?
Wala po. Katulad ng mga apostol, wala rin pong hindi namatay.
Wala.
Pero tandaan mo, nakatanggap sila ng buhay na walang hanggan, namatay eh. O ngayon, ibig sabihin, ang pagkamatay dyan, hindi po kamatayan sa laman, kundi spiritual sa impyerno. Kaya sangayon ako, kailangan mong intindihin yung konteksto.
Puntos si Junre. Pagkaunawa niya, pag meron ka ng eternal life, hindi ka na namamatay. Namamatay physically kasi yan yung kabayaran ng ating kasalanan. Pero yung ating kaluluwa, hindi na yun napupunta sa impyerno. Maliit lang talaga yung unawa ni Junre.
Next question.
Next question. Ibig mo sabihin, lahat sila namatay.
Yes, kasama ang mga apostol na nakatanggap ng buhay na walang hanggan. Namatay. Kasi nga, 6:40 of John, pagka makatanggap ka ng buhay na walang hanggan, ibabangon ka nga sa huling araw. Paano hindi ka mamamatay doon? Iba kasi yung spiritual at physical, Brother John Ray, kailangan mong lagyan ng distinction. Next question.
Okay, maraming salamat. Paano mo ipagtagpi ngayon yung sinangayunan mo na ang life eternal wala ng kamatayan, bagkus yung mga sinundan mo ng mga pastor mo, inangamatay lahat? Paano mo ngayon ipagdugtong yan yung hindi namamatay sa mga nangamatay silang lahat? Sige, explain mo.
Napaka-easy. Na hindi sila mamamatay sa spiritual, which is pagpunta sa dagat-dagatang apoy, pero mamamatay sila physical. O di, iba kasi yung physical na hindi mo naunawaan, iba din pong spiritual na kamatayan. Kasi po sa Biblia may physical, may spiritual. Next question.
Napakalinaw na sagot, Pastor Fuentes. Hindi naunawaan ni John Ray, bagamat hindi po siya ligtas. Kasi blinded spiritually, malamang hindi yan makaunawa. Kaya yung tanong niya, ulit-ulitin man lang, ang eternal life, mayroon ka ng eternal life, hindi ka na namamatay. Tapos yung mga apostoles, namamatay naman. Eh nakatanggap sila ng eternal life. Ang eternal life, hindi po yan basihan sa physical. Yun, sinabi ni Pastor Fuentes. No?
Mo kaganina na, eh, tumatakbo sa Old Testament kasi eh. Dapat wag kang tumakbo sa Old Testament. Okay? So, bakit sa'yo ayaw mo, allergy ka sa Old Testament? Gayon si St. Paul sa kanyang sulat sa ikalawang Timoteo, premise lang ito, 3:16. According kay St. Paul, ito ang kanyang sinabi. "All scriptures inspired by God and is useful to teach." Kasali dyan ang Old Testament. Bakit allergy ka sa Old Testament, Pastor Ian?
10 seconds.
<laughs>
Hindi po ako allergy, mali po yung tanong niya. Hindi po ako allergy. Ang problema lang, hindi mo lang naunawaan na magkaiba po yung aral ng Old Testament sa New. Katulad ng baboy, bawal ipakain sa
Next question. 10 seconds.
Kasi sa Old Testament, wala pang promise ng Panginoong Diyos na silyuhan ng banal na espiritu yung mga tao. Okay? Kaya nga pag nagkasala sila, lumabas yung kanilang Holy Spirit. Kaya nga sa New Testament, mayroon ng promise at saka yun na ang sealed. No? Once ang taong ligtas, Ephesians 1:13, you are sealed the time na ikaw ay tumanggap ni Christ bilang tagapagligtas sa inyong kaluluwa. John Ray, matuto ka.
Sa New, pwede na, pambira. Next question.
Sige. Ginamit mo ang James 1:17 kaganina sa first stand mo na sinabi doon, ang Diyos ay hindi nag ang Diyos na nagbibigay ng kaloob ay hindi nagbabago. Sangayon ka doon, hindi ka sangayon?
Sang-ayon po ako, pero hindi po yung nakasulat. Ang nakasulat po doon, yung kanyang pagbibigay ng gift ay no variableness, neither shadow of turning. Yung hindi pagbabago, nasa talatang ano yon, sa ibang talata. Or maybe
Malakias 3:6. Malakias 3:6. Hindi nagbabago ang Diyos. Sangayon ka na ang Diyos hindi nagbabago ng pagbigay ng kaloob?
Sang-ayon ka ba Yes.
Yes, sa mga pagbibigay din ng kaloob, hindi magbabago. Walang ang pag-iiba eh, walang pagbabago. Kaya pagbigay niya ng eternal life, Brother John Ray, hindi niya babawiin 'yon. Hindi niya babaguhin 'yon.
Sige.
Yun ang Diyos ng Biblia. Next question.
Next, dahil sinangayunan niya na ang Diyos na nagbibigay ng kaloob hindi nagbabago, niloob ba ng Diyos sa Old Testament figures na bigyan sila ng Espiritu ng Diyos, niloob? Oo, hindi?
Oo, hindi.
Hindi nga, Hindi nga niloob, hindi.
Hindi.
Kasi po, ang context po ng kaloob, perfect gift, ay yung eternal life. Saan mo nabasa na yung sa Old Testament na yung Holy Spirit ay perfect gift yon or gift yon?
Wala sa New Testament yung eternal life gift na hindi magbabago at maiiba ang Diyos sa pagbigay noon. Next question.
So ibig sabihin, yung espiritu ng Diyos na gumagabay sa mga Old Testament figures, hindi kaloob ng Diyos 'yon? Oo, hindi?
Hindi in the sense na gift. Okay? Hindi in the sense of gift.
Objection, Mr. Moderator. Objection.
Objection, proceed.
I'm not asking about gift ba yan or hindi. Ang question ko, Mr. Moderator, niloob ba ng Diyos? As simple as that, niloob ba ng Diyos na yung mga Old Testament figures, pinadalhan niya ng Holy Spirit para mag-guide sa kanila? Oo, hindi lang naman eh. Yung kaloob ang question ko, hindi yung gift.
Okay.
Iniiba yung tanong ko, Mr. Moderator eh.
Okay, counter objection Dito.
Umiiwas.
Nag object ka doon sa ano, bro, no? Sa pagsagot. Pastor Ray? Counter objection meron ba?
Nasagot ko po. Nasagot ko po.
Okay, so judgment natin, mga kapatid, dito. Ang tanong lang naman dito sa moderator, ang tinitingnan yung oo, hindi. Ang sagot ni Pastor Ray ay hindi. Now,
Yeah, hindi po in the sense na gift. Okay? Hindi po sinabi sa Biblia. Ang sinabi sa Biblia na gift, yung eternal life at yung pagtatatak ng Holy Spirit sa New Testament. Kaya nga wala siyang mababasa ng Holy Spirit ay gift eh. So sa context ng gift ay hindi po masasabi natin na gift po.
Next question na lang tayo. Sige. Sangayon ka, Pastor Ray, na si Satan, bago siya naging Satan, anak siya ng Diyos according sa Job 38:4 to 7, ang mga anghel ay anak ng Diyos. Sangayon ka? Oo, hindi?
Yes.
Yes.
Thank you. Nung anak pa siya ng Diyos at nung nagkasala siya, nakundina ba siya ng Diyos o natili pa rin siyang anak ng Diyos?
Kinundina, Hindi na po siya po ay naging diablo at hindi na anak ng Diyos.
Kinundina.
Kasi nga si Satanas hindi naman siya naligtas. Kasi nga sabi mo anak ng Diyos dati, eh tayo hindi naman tayo anak ng Diyos. Tapos naligtas, eh hindi na pwedeng maging diablo pa tayo. Eh si Satanas hindi eh, anak siya ng Diyos tapos nagkasala, eh wala tayong magagawa doon kung ayaw ng Diyos na Hindi na siya anak.
Next question.
Okay. So sangayon ka ngayon na biblically speaking ha, hindi according to you, according to Bible. According to the Bible, meron palang anak ng Diyos na naging diablo.
Yes, si Satanas.
Yes.
Pero hindi yung pinagkalooban ng pagkaanak. Wala hong ang tayo kasi mga kaligtasan, pinagkalooban tayo ng pagkaanak. Eh pagkalooban ka ng Diyos tapos magiging diablo ka naman later on, bakit ka pa bibigyan niya? Hindi kasi wala sa context si Satanas. Bakit idol idol niyo talaga si Satanas? Next question.
Yung mga anti-osas, idol-idol na sila si Judas at saka si Satanas. Idol talaga nila na hindi naman yun mga ligtas. No? Yung idol nila hindi ligtas. Kaya <laughs> yung nag-idol hindi rin ligtas.
Okay, next question.
Next question.
Ang pinagkalooban ng pagiging anak, si Satanas ba, bago naging Satanas, iniloob ba ng Diyos na maging anak siya ng Diyos? Oo, hindi?
O hindi?
Hindi. Siya po ay ginawang anak ng Diyos.
Hindi daw.
O, basahin mo, niloob yon. Next question.
Next question.
Ah, sige, sige, next question na lang. <laughs> Continuous sinning, sabi mo, like simba sa umaga. Ang sinulatan ba ni St. Paul, ni St. John sa continuous sinning na sinasabi mo, continuing verb, na committed, nasabi mo, ang sinulatan ba niya dyan, yung mga existed lang or pati yung mga hindi pa?
Okay, yung pati may mga hindi pa, Brother John Ray.
Existed o hindi pa? Hindi pa.
Kasi ang sinulatan po niya, pati yung mga tayo ngayon, kasama tayo doon na malinaw na pag ikaw ay continuous sinning, eh sa dyablo ka. Pero pag na-born of God ka, eh hindi ka magkakasala, sabi ng Biblia sa talata yan eh. Dalawa yan eh. Anak ka ng dyablo, anak ka ng Diyos sa verse 10.
Next question.
Basahin mo.
Last 1 minute.
So ibig sabihin, yung correction mo sa akin kaganina na continuous sinning, like magsimba, eh wala pa pala ang sinabihan dyan eh. Wala pang sinabihan dyan. So hindi siya inclusive sa tao kung sino yung tao na yan. Kumbaga sa lahat yan. Mananampalataya o hindi.
Ah, hindi po. Yan po ay para sa mga tao na may specific po na gumagawa or continuous sinning.
Hindi daw.
Sabi ko pa sa iyo, from that time hanggang sa ating panahon, that's a principle, he that continues sinning sa dyablo. Kaya lahat ng tao pagka continuous sinning yan, sa dyablo yan, hindi yan sa Diyos.
Next question.
So sabi mo, ano lang yan, yung sinabihan niya dyan, hindi yung mga mananampalataya. Pero sabi mo naman kaganina, sinali mo sarili mo dyan, sabi mo tayo, tayo ngayon. So alin yung tama doon? Yung sinali mo yung sarili mo na tayo dyan kasali or yung hindi tayo kasali dyan, alin yung tama mong sagot dyan?
Ah, parehas po, Brother John Ray. Ang sinabi ko po, kanino o sino ang sinulatan?
Time, time, time. 10 minutes time, time, time. Time na, time na, time na, time na. Okay.